Hello, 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 hello! Ayan, good evening sa lahat at andito na naman si Lainey. Ayan, kumusta po tayong lahat? Ayan, sana nasa mabuti lahat. Ayan, at saka especially sa ating mga OFW na nasa ibang bansa ngayon at nagtatrabaho <laughs> at nagtitipid <laughs> para lang makapagpadala sa pamilya nila. Ayan. <laughs> Go lang ng go, stay positive at ingatan yung mga sarili nyo kasi life is too short. Ayan. Oo, at saka kailangan magpahinga kayo. Pag may time talaga, lago, pahinga, pahinga. Ayan, pag once na parang feel mo na magkakasakit ka na, may colds ka, inom ng tubig at saka take agad ng gamot kahit paracetamol lang para hindi lalong lumalala. Ayan guys, at ayan, kumustahin natin ang ating mga kapwa Pilipino. Ayan, alam nyo, may nabasa ako sa Facebook na dapat pala kumustahin natin yung mga friends natin. Although na ngayon is all technology na, pero parang <laughs> hindi na tayo magkakakilala sa pag nakasalubong, parang wala ka nang nakikitang tao kasi nakaduko, naka cellphone. Ayan. At saka I know talagang iba na talaga ang panahon <laughs> ngayon. Ayan, nasa AI na tayo. <laughs> Robot na yata mga kaharap natin one day. Ayan guys, at ayan, ang nakita ko doon is yung dapat pala kumustahin natin mga friends natin kasi sa nakikita natin sa mga telebisyon, sa mga news na, ay Diyos ko, at talaga yung ang sakit sa puso na nakikita mo yung mga bata na naging blue kasi nabombahan, yung mga gano'n na ay talaga ako guys, naiyak talaga ako. Pag once na yan ang makikita ko na ang sakit sa dibdib. So hopefully na matapos na itong war na to. Ayan. Ayan guys, ang hirap no, ang hirap kasi ang bata-bata pa nila tapos yun ang maranasan nila, di ba? Hindi nila na-enjoy at saka grabe. <laughs> Ayan guys, sabi ko sa inyo eh. <laughs> Wag niyo akong paiyakin eh. <laughs> Ayan, madali lang talaga, emotional ako agad. Lalo na ngayon, kahit yung asawa ko is yun, nakikita niya umiiyak, bigla lang inaiiyak kasi nakikita niya yung mga bata na kawawang kawawa na napuno ng mga ashes ba? 'Di ba? Ang hirap. Tapos yung mga nanay, tatay na wala, anak na lang naiwan. Ang sakit sa dibdib. 'Di ba guys? So hopefully makaya natin to. Parang trial lang to sa ating lahat, 'di ba? Alright guys, ang topic natin tonight is tingnan ko kasi may nilista ako dito. <laughs> Ayan, kaya ko ito, breadwinner sa pamilya. Ayan, ako po guys ay isang breadwinner. Ayan, hopefully <laughs> sa mga breadwinner dyan, alright, hindi kayo nag-iisa. <laughs> Marami tayo. <laughs> Ayan, mag-get together tayo minsan. <laughs> Ayan dito guys, yung breadwinner. Breadwinner po ako guys sa aking pamilya sa Pilipinas. Kasi ako lang kasi ang naka-abroad. Ayan, so silang lahat is syempre wala mang natapos yung mga kapatid ko. So syempre kung sino yung meron, <laughs> meron, kahit wala, meron pa rin. Hanapan ng paraan. Oo, hindi sila, ang <laughs> napakasakit kasi, pag nasa abroad ka kasi, hindi sila maniwala na wala kang pera, 'di ba? Yun guys, yun ang <laughs> masaklap na pag once magsabi ka na sagad na ako, hindi sila maniniwala kasi nasa abroad ka nga. Oo, 'di ba? So, yun nga. <laughs> Yun nga. 'Di ba? So, ngayon talagang nasagad ako kasi nawala yung pub namin, nawala, wala na kami doon. Tapos ngayon naghahanap pa ako ng trabaho. Tapos yung asawa ko din retired na. <laughs> Wala ding trabaho. So dalawa kami walang trabaho ngayon. So naghahanap pa ako. Sana makahanap ako ng trabaho. Tapos still searching pa rin. Ayan. So hopefully, yan. Manalangin lang. Ayan. Kung para sa atin, para sa atin yan. Ayan guys. At saka ako ang nagbibigay every month sa kanila. Yang bigas, tubig, ano pa. <laughs> Ang dami. Pag magkakasakit sa akin yan. School, uniform. Ayan, hindi na magkasya sa listahan nga eh, kung tutuusin. Pero, ayan, yun talaga ang life. Sabi nga nila, daming nagsabi na hindi ko obligasyon, pero Ganun talaga eh, mapagmahal tayo sa pamilya eh. Kahit <laughs> hirap na hirap pala, sige lang, sige lang, di ba? Tapos yung tatay ko nagkakasakit ngayon. Yung monthly niya, 8 times siyang dinadialysis every month. May gamot pa siya. May mga, siyempre gatas, mahal din. O, ang dami guys, yung parang minsan na tulala na lang ikaw kung saan saan mo hahanapin yung ano, kasi nagtry nga akong sabihan yung doktor na kahit i-less lang na mga dalawang ano kasi sagad na sagad na talaga ako, yung parang ang laki ng gastos ko. Oo, kasi hindi din, nung umuwi kami malaki din yung gastos. Oo. <laughs> I know na maraming <laughs> hala, naghirap na yan, ganun. Pero I don't care, no. Basta sasabihin ko to sa inyo na oo, tapos so eight times siyang dinadialysis. Sinabihan ko nga sa yung pamilya ko na i-less yung dialysis niya kahit ano lang, kahit 6 times lang a month kasi hindi ko na kaya, ang laki. Oo. Kasi hindi lang yan ang ginagastusin ko eh. Pagkain nila, kuryente nila, yung lahat lang yan, lahat eh. Tapos may mga pamangkin, magkasakit. Siyempre, oo, di ba? So, ganun. Ganun talaga guys. So, sabi naman na ayaw daw ng doktor kasi baka daw ma-infection ulit at lalong lumala. So, ito guys, nasa ano ako yung I hope na kakayanan ko pa kasi malaki talaga ang gastos. Yung last month lang is mga 30,000. Saan ka ba naman kung dyan ka lang sa Pilipinas, saan mo ba yan mahagilap? Kung wala kang tamang trabaho, edi tigok na <laughs> talaga yung pasyente mo pag ano, pag pareho lang sa amin na mahirap talaga. Di ba guys? Oo. So, sana hopefully na maka ano ako, bigyan ako ng <laughs> energy, yung tatag sa Panginoon kasi hirap talaga. Tapos, 'di ba, ganito kasi kung kaya ko ba to? So, minsan pag-isip mo ang ibang tao, sobrang daming pera. Tapos tayo ang tumutulong sa ating pamilya, wala tayong <laughs> pera. Hindi naman sa ibig sabihin na yung pinadala mo kasi, eh, di ba, mamulubi ka ngayon kasi binigay mo lahat sa pamilya mo. Hindi naman sa ganun. Pero talagang ang Ang parang maisip mo minsan na napaka-unfair kasi nga, 'di ba, yung iba na sobra-sobra ang pera, hindi nila alam kung saan gagastusin. Tayo naman, <laughs> kulang sa pera, <laughs> 'di ba? Pero at least may mabuting puso tayo, 'di ba guys? Yun lang ang ano yun, napaka importante. Ayan. So hopefully ano, so kakayanin lang sa mga tao na pareho sa akin na ngayon ay patuloy na lumalaban para sa pamilya nila, para masuportahan yung pamilya nila. Go lang, stay ano lang, positive at saka panalig lang sa taas. Ayan guys, at thank you so much. Ito lang siguro yung masabi ko tonight. Thank you so much and see you soon. And don't forget na i-follow yung podcast ko guys kasi you never know, sana. <laughs> Ano tawag nito? Best of luck pa. <laughs> Yung sana one day. Ayan. Hopefully, nagustuhan niyo tong topic na to. Short lang to pero baka ako'y ano. <laughs> Thank you guys and see ya. Bye.